Hindi kumpleto ang Pasko kung walang pamasko. Kaya naman marami sa mga kapatid natin ang nagbahay-bahay. Kaya naman makipamasko rin tayo. Kasama si Bryan Castillo. Brian, nasaan ka ngayon at kumusta ang pagsama mo sa mga chikiting na namamasko?
Cheryl, nandito ako ngayon sa Barangay Baritan sa Malabon City kung saan ako walang patid yung pamamasko ng mga kabataan dito ngayong araw nga, ngayong araw mismo ng Pasko. Marami sa mga kabataan ang talagang naku, pangmalakasan yung kanilang outfit of the day o yung mga O O T D at mukha sila at mukha at amoy bagong ligo ang lahat ng mga bata, ready ready para pamasko, mak-, makapamasko sa kanilang mga ninong at ninang. At tradisyon nga sa barangay na ito, yung isang gusali dito, ito, may isang establishment na yan sa likod ko. Nako, taon-taon daw eh, tradisyon niya na magbigay ng ayuda o aginaldo sa mga bata. Kaya naman, nako, ang daming pumipila. Kaya kaninang umaga, napakahaba ng pila dyan at hanggang ngayon, tanghali na, tuloy-tuloy yung panim-, yung pagdating ng mga bata nga namamasko dito. Kasi nga, ang sabi sa atin ng mga residente, nasa forty pesos daw yung binibigay kada bata. Kaya malaking bagay na, tuwang-tuwa naman yung mga bata kasi nga, syempre, ma-, meron silang, ah, panggastos ngayong Pasko. Cheryl?
Kota naman ba yung mga bata dyan o nag, nagsipagtago ang mga ninong at ninang nila?
Nako, Cheryl, yun na nga ang problema. Marami sa mga ninong at ninang ng mga kabataan dito, nako, missing in action, nawawala. Paskong Pasko, biglang nagsas-, nasa trabaho daw, biglang walang tao sa bahay. Nako, kaya yung mga inaanak nila, nakausap natin kayo dito, nako, nagtatanong, nasaan na ba yung mga ninong at ninang namin? Kaya buti pa daw dito sa building na yan, dyan sa establishment na yan, kahit forty pesos lang, eh malaking bagay na para magkaroon siya ng ipon ngayong Pasko. Kaya ang panawagan na sa mga ninong at ninang nila, naku, magsilabasa naman kayo kasi baka naman, Pasko naman, huwag niyo nang pagtaguan, no? Cheryl.
<laughs> Kung sila bagets ba o daw ba ang tatanungin, eh ano ba yung mga pangarap nila o gusto nilang matanggo, matanggap ngayong Christmas?
Cheryl, marami sa mga kabataan dito, simple lang naman yung gusto. Laruan, ah, gamit sa school, lalo-lalo na yung bag. Marami sa mga nakausap natin gusto makabili ng bagong bag kasi nga, nitong pandemic, matagal na nat-, natengga yung mga gamit, walang bagong bag. So yun yung karamihan sa mga hiling. Pero meron naman tayong isang batang nakausap, kakaiba yung hiling niya. Ang gusto lang daw niya ay makita yung kanyang idol sa Batang Quiapo, si Tanggol. Yun yung kanyang hiling na makita yung si Tanggol. Pero sabi ko nga sa kanya, mag-abang siya sa Quiapo, baka kung sakasakali makaabot man. Pero itong Pasko ay hindi lang tungkol sa mga kabataan. Dahil ang Pasko, ang pagsilang ni Kristo ay para sa lahat. Kaya ngayon, meron tayong lalapitan dito na kanina pa, kung yung mga bata maagang pumila, ito naman si Kuya, maagang, ah, nandito para nga magbenta ng kanyang paninda.
Kamusta daw ang kanyang ano, kita ngayon?
Kuya, anong pangalan mo, Kuya?
Ako si po si Redentor Agustin, taga Catmon, Malabon City.
Oo.
Taga, ikaw si Kuya Rodel.
Redin po, Redin.
Rodel, okay. Kamusta ang kita mo ngayon, kuya?
Ah, medyo okay-okay naman ang, ang kita kasi yung mainit at saka maraming batang namamasko.
Oo.
At, at saka mar- ano, mga mga magulang kasama yung mga bata.
Kamu Oo, kamusta naman yung naging
Ano, ano ba yung paninda mo, kuya?
Ah, uh, paninda ko po ay scramble po.
Pakita natin.
Sarap.
Ay, ay scramble.
Ayan, oh, Cheryl, ang paninda ni kuya ay uh, scramble.
Naku.
Anong special sa scramble na to, kuya?
Oo.
Meron ba yung ano? Meron ba yung ginkgo biloba extract? Anong special sa
<chuckles>
Ah, ano lang po yan, ha?
ano na eh?
Gatas lang po at saka tsokolate. Yan lang po ang number one na pang
Ayun.
Nako.
toppings namin.
Ah, gatas sa tsokolate.
Oo, pa naku, paborit alam mo
Para mas maging mabenta, kuya, dagdagan natin yan ng ano, scramble with ano. Ay, yes, Cheryl.
Oo, paborito ko kasi yan nung bata ako, talagang nilalagyan pa yan ng powdered milk sa ibabaw. 'Di ba yung scramble? Pero si kuya, kamusta naman din?
Oo naman, Cheryl, masarap yung may powdered milk.
Oo. So dapat tikman mo, tikman mo nga. Dapat pakyawin mo na yan, Bryan, para maganda ang kita ni tatay sa Pasko.
Nako, papakiwin natin yan, Ninang Cheryl, baka naman. No, baka naman, Ninang, pakiwin natin.
<laughs> Oo, ayan.
<laughs>
Sige, masarap yan.
Ito nga, ito nga kuya, anong special sa ano mo?
Pero kamusta?
Ah, ano lang po yan, special po, ang halo lang gatas lang, skim milk powder, saka tsokolate po. Yan lang number one na ano namin, pang toppings.
Oo. Sige nga, tikman mo nga kung masarap talaga.
Okay. At para sa'yo daw, Cheryl, hahaluan niya ng Lactobacillus protectus.
<laughs> Oh.
Para masarap.
Baka
Okay. Okay, sige nga kuya pa, tikman natin. Tikman natin, yan.
Oo.
Ayan, oh.
Ayan, oh, sarap.
Yan.
Naku, paborito ko yan.
Ayun, oh, sarap, oh.
Ayun, ang gatas.
Mamink-mink.
Oo. Tapos meron pa ulit, isa pa.
Yan, sarap.
Yun yun. 'Di ba?
Yun, ito, ito na, Cheryl, yung favorite mo. Yung may powder. Ayun, oh.
Ay, kasarap.
Yan pa, pang-apat.
Ay, ang sarap. Oh.
Oo, ininggit mo naman ako.
Scramble ng Malabon. Oh, titikman natin.
Oo.
Ayan, Cheryl.
Oh, akin na. <laughs> <laughs> Oh, tingin-tingin.
Pati mga viewers natin. Tingin, tingin-tingin muna. Tingin-tingin muna.
<laughs> Sige, tingin-tingin muna.
Titikman na natin. Titikman natin.
Sarap. Ayun, naku.
Nako. Cheryl, yung yelo galing pa sa North Pole. Ang sarap.
Oo, ang sarap. <laughs> Eh, ano, may pamasko ka ba kay kuya? Baka wala ka namang pamasko.
Ang sarap. Dito, Cheryl, panalo.
<laughs> Oh, sige baka
Ay, nako, nako Cheryl, tradisyon natin sa One Balita Pilipinas yan. Siyempre, ito na. Kuya, mula kay uh, sa pinakamaganda naming anchor, si Miss Cheryl Cosim, at sa One Balita Pilipinas, ayan ang Noche Buena at pang medianoche mo na.
Uy!
Ay, marami pong salamat sa T V five po, sa at sa taga Rupina Patis na nagkakaroon ako ng income sa araw ng Pasko. Marami pong salamat.
Ayun.
Ayan na, Cheryl, nagkabigayan na dito. At yung regalo mo naman sa amin, Ninang, hihintayin ko.
<laughs>
Balik sa'yo, Cheryl. Merry Christmas!
Maraming salamat and Merry Christmas sa inyo, Bryan Castillo. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.